Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang araw, Bangsamoro. Ako si Justine Aika F. Gonzalez at ito ang Usaping Bangsamoro Budget.
Usaping Bangsamoro Budget. May sentimiento sa bawat sentimo.
Noong nakaraan ay ating napag-usapan kung ano ang ibig sabihin ng fiscal autonomy. Ngayon, atin namang tatalakayin ang isa sa timely topics. Ano ang technical budget hearing at bakit natin ito isinasagawa? Ano naman ang PS, MOOE or CO at GAS, STO and Operations? Ating alamin ang lahat ng yan kasama ang isa sa pioneering members noong binubuo ang MFBM. Siya rin ay miyembro ng unang technical working group na bumuo ng Bangsamoro Expenditure Program ng BARMM. Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Usaping Bangsamoro Budget. Muling nagbabalik ang Usaping Bangsamoro Budget. Ang ating guest ay si Ma'am Fatima Mending Abbas, na isa sa finance and budget experts ng MFBM. Magandang araw po, Ma'am.
Magandang araw, Ika, at magandang araw din sa ating mga tagapanood ng Usaping Bangsamoro Budget.
Ma'am, marami-rami pa rin po sa ating mga tagapanood ang nagtatanong kung ano nga ba itong isinagawang technical budget hearing at bakit po natin ito kino-conduct sa ating ministro. Maaari niyo po bang mabigyang linaw ang ating mga tagapanood?
Siguro, Ika, bago ko simulan na i-explain kung ano yung technical budget hearing at kung bakit natin siya kailangan gawin, i-walk through ko muna yung mga manonood natin kung ano yung Bangsamoro budget process. Ang Bangsamoro budget process ay may apat na steps. Ang unang step ay yung budget planning. Pangalawa ay yung budget legislation na isinasagawa ng ating Bangsamoro Parliament. Pangatlo ay yung budget execution at pang-apat ay yung budget accountability. Saan pumapasok yung sinasabi nating technical budget hearing? Pumapasok yung technical budget hearing sa budget planning. Nag-uumpisa tayo sa pagbibigay ng budget call sa ating mga ministries and offices. Pagkatapos nating mai-release ang budget call, magsasagawa tayo ng budget forum para pakinggan ang ating mga ministries and offices kung meron silang mga kailangang i-clarify tungkol sa ating inirelease na budget call. Pagkatapos nating mag-conduct ng budget forum, babalangkasin ng mga ministries and offices ang kanilang budget proposal para sa susunod na taon. Nagtatalaga tayo ng deadline kung kailan sila magsasubmit. Pagka-submit nila sa atin ng kanilang budget proposals, magsasagawa naman ang ating Bangsamoro Budget Office ng assessment doon sa mga naisumite na na budget proposals ng mga ministries and offices natin.
Pagkatapos ma-assess yung mga budget proposals na sinumite sa Ministry of Finance and Budget and Management ng mga ministries and offices ng Bangsamoro Government, mag-schedule tayo, maglalaan tayo ng panahon at oras para mag-conduct nung sinasabing technical budget hearing. Yung technical budget hearing, kinukonsider natin siyang indispensable step doon sa budget planning. Bakit? Kasi kailangan nating pakinggan yung mga ministries and offices sa kanilang mga plano at kung papaano sila nag-arrive doon sa kanilang pinopropose na budget para sa susunod na taon. Na-mention ko kanina yung tungkol sa budget call. Nakapaloob sa budget call kung ano-ano yung mga kailangang sundin ng ating mga ministries and offices para makapagsumite at makapagpa-approve ng kanilang budget sa susunod na taon. During the technical budget hearing, doon natin hinahanap yung mga requirements na nakapaloob doon sa budget call kung nasunod ng ministries and offices yung mga requirements na hinihingi ng MFBM para ma-assess natin ng mabuti kung yung budget na kanilang isinumite ay tama at nararapat para sa operations nila sa susunod na taon. So, ano ba yung mga sample ng requirements na hinihingi natin during technical budget hearing? Isa dyan, at pinaka-importante sa lahat, ay yung implementation readiness. Yun bang plano at hinihingi nilang pondo para sa plano na yon ay kaya na nilang patakbuhin sa susunod na taon. Alam natin na yung resources ng Bangsamoro, hindi siya unlimited. So, dahil marami din tayong ibang mga ministro at saka opisina na nangangailangan ng pondo, kailangan nating ma-ascertain alin ba doon sa mga plano nila sa susunod na taon ang kaya na nilang gawin at kaya na nilang paglaanan ng pondo para yung pag-divide natin doon sa mga pondo na available o yung sa sinasabi nating financial resources na available sa Bangsamoro ay naibibigay doon sa mga ministrong meron ng kakayahang mag-implement sa susunod na taon. Bakit nga ba kailangan nating magsagawa ng sinasabi na technical budget hearing? Kinakailangan gawain ng Ministry of Finance and Budget and Management yung technical budget hearing dahil kailangan nating mabusisi ng mabuti kung ano ba yung mga inilagay ng ating mga ministro at opisina sa kanilang proposal at kung ito ba ay tugma doon sa sinasabi nating mandato ng kada ministro at kung ito ay naka-align doon sa sinasabing Bangsamoro Development Plan. Yung Bangsamoro Development Plan, doon nakapaloob yung 12-point priority agenda ng Bangsamoro Government patungkol sa kinakailangan nating maibigay o mai-provide na serbisyo sa ating mga constituents.
Ang Technical Budget Hearing ay binubuo ng mga budget experts na itinalaga para busisiin yung mga budget proposals na isinumite sa MFBM ng mga ministries and offices ng Bangsamoro. Sila yung naatasan para mag-review at magtanong at mag-clarify kung ano yung mga laman ng mga proposals at kung ito ba ay naka-align sa Bangsamoro Development Plan.
Ayan, tayo ay nabigyang linaw kung bakit tayo nagkakaroon ng technical budget hearing dito sa Bangsamoro Government. Ang MFBM po ay isang financial partner ng ministries, offices at agencies dito sa Bangsamoro Government that is committed to have a prudent and judicious resource allocation para makapag-deliver ng timely services sa ating Bangsamoro constituents. Ayan po. Second question po, ma'am. Paano po ba ginagastos ng Bangsamoro Government ang pondo in accordance po sa General Appropriations Act of the Bangsamoro or GAA?
Ika, doon sa usapin kung papaano ginagastos ng Bangsamoro Government yung kanyang financial resources, siguro magandang balikan natin yung Bangsamoro Organic Law. Nakapaloob sa Bangsamoro Organic Law yung kung papaano at kung saan natin po pwedeng gastusin ang ating financial resources. Yung main source natin ay yung block grant. So, saan nga ba? Under Article 12, Section 19, the Bangsamoro Parliament shall pass an annual appropriations law allocating the block grant to various agencies and programs according to the powers and functions of the Bangsamoro government. Under din sa section na yan, sinasabi na yung parliament kailangan niyang mag-assign ng highest budgetary priority sa education, sa social services, at saka sa health. So kung mapapansin nyo, sa nakaraang 2 taon, yung Ministry of Basic, Higher, and Technical Education, ang ating Ministry of Health, as well as our Ministry of Social Services and Development, pasok sila doon sa top 5 na merong malaking pondo na inilaan ang ating Bangsamoro Parliament. So, ano pa ba yung nakapaloob sa Article 12? Meron siyang Section 20 na nagsasaad kung ano yung limitations ng paggastos sa ating financial resources at isa doon ay yung binigay na cap doon sa personal services. Nakapaloob sa Section 20 na hanggang 45% lang ng block grant ang pupwede nating ma-allocate sa ating personnel services.
Pangalawa, doon sa kung paano ba natin ini-spend yung financial resources natin ay yung na-mention ko kanina na yung Bangsamoro Development Plan. So, para mapondohan yung mga plano o programa ng ating mga ministries and offices, kinakailangang pumasok siya or nandoon sa Bangsamoro Development Plan yung isinumite nilang proposals para mapondohan sa susunod na taon.
Ayan po, para po sa ating ikatlong tanong, ano po ba itong Personal Services or PS, Maintenance and Other Operating Expenses or MOOE, at Capital Outlays or CO? Ang dami-dami po nagtatanong sa ating mga tagapanood kung ano nga ba itong terminong ito.
Okay, Ika, yung PS or yung personal services, yung maintenance and other operating expenses, pati yung capital outlay, ito ay mga expenditure category or yung sinasabi nating expense class. Kasi sa ating budget, merong mga expense class. Kailangan natin siyang i-categorize into this different expense class dahil meron tayong mga limitations as I mentioned earlier, di ba? Kanina, under the Bangsamoro Organic Law, 45% lang ng ating buong block grant yung pwede natin i-spend sa personal services. So ano nga ba si personal services? Si personal services, dyan pumapasok yung sinusweldo natin sa mga permanent, temporary, contractual, at saka casual na employees ng ating gobyerno. Kapaloob din dyan yung mga benefits na ina-allow ng ating mga batas na pupwedeng maibigay sa ating mga empleyado. So ano naman yung sinasabi nating maintenance and other operating expenses or MOOE? So as I said earlier, isa siyang expenditure category or expense class. Dito naman nakakapaloob yung mga gastusin para makapag-operate ang ating mga opisina, kagaya ng pambayad ng electricity, maintenance ng ating mga opisina, yung mga office supplies na kailangan nating gamitin para makakapagbigay tayo ng serbisyo sa ating mga constituents at para mapatakbo natin yung ating opisina sa araw-araw. Yun yung tinatawag na MOOE. Ngayon, ano naman yung capital outlay? Yung capital outlay, ito yung mga binibili natin na goods or services na meron siyang benefits beyond a fiscal year or more than one year yung magiging benepisyo niya sa atin. Ano yung example ng capital outlay? Ang pumapasok sa capital outlay, yung mga equipment natin sa office, For instance, kung merong laboratory yung isang ministry or office, doon din papasok yung expense na yon under the capital outlay, yung mga equipment sa laboratory. Pasok din dyan yung mga sasakyan. Kung kailangan ng isang ministry or office ng sasakyan, papasok siya doon sa capital outlay. Kasi yung paggamit natin sa sasakyan, hindi lang isang taon. Pwede siyang 5 to 10 years yung sinasabi nating life nung asset. So, ano pa yung pasok doon sa sinasabi nating capital outlay? Kasama din dyan yung mga infrastructure projects natin. Kasi, as I mentioned earlier, more than 1 year yung magiging gamit natin doon sa pinaglaanan natin ng pondo na yon.
Ayan, tayo ay naliwanagan tungkol sa terminong PS, MOE, and CO. Ngayon naman po, pang-apat at panghuling tanong po, ma'am. Ano po ang GAS or General Administration and Support, Support to Operations or STO, at Operations? Ano naman po ito?
Okay, Ika. Yung sinasabi nating General Administration and Support, Support to Operations, at Operations, ito ay mga cost structures. So, ano nga ba yung nakapaloob doon sa General Administration and Support? Yung mga expenses o yung mga gastusin na nakapaloob sa General Administration and Support ay yung mga gastusin para sa overall administrative management, yung mga pang-araw-araw na gastusin ng isang opisina para mapatakbo niya yung opisina. So, anong pumapasok doon? Kagaya ng sinabi ko kanina, under MOOE, nandyan yung pambayad ng kuryente, pambayad ng ilaw, yung office supplies, ilan yan doon sa mga pumapasok sa General Administration and Support. Ngayon, ano naman yung sinasabi natin support to operations? Yung support to operations, ito ay isang cost component ng isang ahensya na nagko-consist ng activities and projects para sa mga staff, technical, and or yung substantial support to operations na hindi siya nagpo-produce ng goods or service na directed sa target population natin or sa constituents natin. So basically, ito yung mga kailangan nating pagkagastusan para mapatakbo yung operasyon ng ating opisina para sa mga staff, especially doon sa mga technical staff under operations. Ano naman yung operations? Yung operations structure ay isang cost structure which consists of programs and their corresponding expenditures that relate to the main purpose for which an agency has been created or yung mandate ng kanilang ahensya or ministry and office Doon papasok yon. Halimbawa, sa Ministry of Social Services and Development, ano yung pumapaloob sa kanyang operations? Di ba si Ministry of Social Services and Development, sila yung unang-unang ministryong pumapasok kapag ka merong mga disaster. So, meron tayong Emergency Assistance Program under the Ministry of Social Services and Development. Yun, pasok yun sa kanilang operational expenses or kanilang operational budget.
Ayan, thank you, Ma'am Fatima Mending Abbas, CPA, sa pagtanggap ng aming imbitasyon dito po sa pag-guest sa aming Usaping Bangsamoro Budget.
Walang anuman, Ika. Salamat din sa inyong imbitasyon para mabigyan ako ng chance na maibahagi kung ano man yung aking nalalaman sa Bangsamoro budget process. Nais ko ring iparating sa ating mga tagapanood ang aming malugod na pasasalamat sa inyong suporta, sa inyong panonood sa aming programang Usaping Bangsamoro Budget. Salamat din sa suporta ng ating butihing minister na si Attorney Ubaida C. Pacasem, CPA, at sa ating butihing Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim sa kanyang full support sa ating programang Usaping Bangsamoro Budget. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wabillahi tawfiq wal hidayah.
At dito nagtatapos ang Usaping Bangsamoro Budget. Para sa iba pang mahalagang impormasyon, i-like at i-follow lamang ang official MFBM Facebook page o bisitahin ang MFBM website. Ako, si Justine Icaf Gonzalez mula sa Budget Information and Training Service Sector ng Ministry of Finance and Budget and Management na pinamumunuan ni Minister Attorney Ubaida C. Pacasem. Muli, magandang araw. Wassalam!